Makabagong tunay na radyo tunay na rancho. angat sa musika at balita, musika at balita, Brigada News FM. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila, our home, our treasure, and our pride. Join. The Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM, Manila, the music and news authority. Mga ng ating one time the new Filipino time, ala sa na ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat tumatagal. Six six sa bagong balita. Rinig, rinig sa poong bansa. Sa buong bansa. Na, na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max, Drive Max. Umangal. Umangal. na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Senate Minority Block nagmosyon na para simula ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Kampo ng pangalawang pangulo, handa umano sakaling matuloy ang paglilitis. Immigration Commissioner Viado Itinanggi ang mga aligasyon sa white paper na ipinadala sa Malacanang. PNP si Torre, bumisita sa CHR. Iginiit na ang paggamit ng lethal force ay laging huling opsyon sa mga operasyon ng pulisya. At Pangulong Marcos, pinangunahan ng kick-off sa Brigada Eskwela sa Bulacan. Ilang issue tulad ng maruming banyo sa mga paaralan, pinaaksyonan ng Pangulo. Prime Mads, Minda, Minda. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News, FM Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ay Thrive Max. Brigada Balita Nationwide. Thrive Max. Balita. Magandang gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News sa Manila. Heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, June 9, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita, ako si Brigada Ley Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Right, Brigada Nationwide. Nationwide. Mga kabrigada matapos nga ang i-anunsyo kaninang umaga ni Senador Risa Ontiveros na kikilos na sila sa Minority bloc para simulan ang kanilang konstitusyonal na tungkulin si Senador Coco Pimentel nagmusyon na sa Senado para makapag-convince sila bilang impeachment court para sa kabuang detalye ng report mga kabrigada Live sa Senado, si Brigada Ann Cortez. Brigada Ann, ibrigada mo! Brigada. <laughs> <Report>. <laughs> Brigada balik balikan natin si Brigadaan. Dito muna tayo handang sagutin ng kampo ni Vice President Sara Duterte ang mga paratang laban sa pangalawang pangulo sa sakaling ituloy ng Senado ang impeachment trial. Ito ang tugon ng kanyang defense team sa harap ng mga panawagan na agad nang simulan ang paglilitis. Giit po ng kampo na ang paglilitis ay hindi dapat gamitin sandata data sa politika kundi isang constitutional mechanism. Tumanggi na rin ang defense team ni VP Sara na mag komento sa mga panawagan sa Senado dahil ito raw ay internal na usapin ng institusyon. IMAX. IMAX. Samantala mga kabrigada, sa ibang mga balita, naglabas na po ng pahayag si Immigration Commissioner Joel Anthony Viado. Kaugnay sa isang umano'y white paper na kumakalat at sinasabing na ipadala pa sa Office of the President Maring itinanggi ng opisyal ang lahat ng akusasyong nakapaloob sa dokumento at tinawag itong bahagi ng isang planadong smear campaign. Narito ang report ni Brigada Jigo Custodio. Ibrigada mo! Brigada. Ito ang umano'y white paper na naglalaman ng mga impormasyon laban kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado na ipinadala kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng hindi mga nagpakilalang empleyado ng ahensya inakusahan ng mga empleyado si Viado ng Katiwalian kaugnay umano sa paghawak ng mga kaso na kinasasangkutan ng Pogo at pagpapalayas ng illegal foreign workers. Sa isang liham na may pechang Junto na natanggap ng Malacanang, inakusahan nila si Viado ng pakikipagnegosasyon sa pagpapalaya ng mahigit isandaan na foreign workers ng kilalang Pogo Company na Asian Gaming Technology kasunod ng pag-aresto sa kanila ng mga otoridad noong Marso. Ayun pa sa mga empleyado, ang mga quota visa na nagbibigay ng permanent residency sa partikular na bilang ng mga dayuhang mamamayan ay na auction din na napupunta sa pinakamataas na bidder sa ilalim ng pamumuno ni Viado. Pero sa isang pahayag ngayong araw, derechahang itinanggi ni Viado ang lahat ng aligasyon. Ayon sa kanya, Gawa-gawa lamang ang naturang dokumento at bahagi ng isang malawakang kampanya para sirain ang kanyang pangalan at ang reforma sa Bureau of Immigration. Tukoy na raw ng kanyang tanggapan ang mga nasa likod ng umano'y planadong paninira. Kabilang umano rito ang isang mataas na opisyal ng BI na dati raw nagtangkang palayain ng isang Chinese national na konektado sa isang kilalang politiko sa nakaraang administrasyon. Inamin din na may natatanggap siyang babala tungkol sa mga posibleng pagganti ng mga dati nang nakinabang sa ilegal na operasyon sa loob ng ahensya. Pero sa kabila nito, naniniwala ang opisyal na katotohanan ang mananaig in the heart of changing lives. Ako sa Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music News Authority. Right back. Right back. Mga brigada balikan po natin si Brigada Ancortes live diyan sa Senado dahil nagpapatuloy po yung deliberasyon. Kaugnay nga po mga kabrigada brigada dito, as sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, Brigada Ancortes, ibrigado mo, Brigada. Bigadali, si Dali, official na nga nagmosyon si Senate Minority Leader Coco Pimentel sa naging plenaryo ng Senado para masimulan na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Pimentel, mahalagang matutukan ang paghawak sa isyu nito dahil nakakaapekto ito sa integridad at reputasyon ng Senado at panay na rin ang pag-atake sa kanila sa online. Dagdag pa niya, nagkakaroon na rin ng confusion at distrust ang taong bayan dahil sa ay kamagam na baka patayin ang impeachment proceedings laban sa vice kaya bilang paraan ng pagresolba nito ay minungkain ng senador ang mga sumusunod. Itigil ang regular legislative business nila mag-convene bilang impeachment court. Magsumpa na si senator President Chis Escudero bilang presiding officer at magsumpa ng mga senador bilang senator judge Ang motion ay agad namang sinuportahan ni Senate Deputy Minority Leader Lisa Contiveros. Ayon sa senadora, mahalaga rin madali ang madinggin ito sa sinserong paraan at hindi mo mukhang minadali sa kapila banda kinuha ni Sen. Joel Villanueva ang naging motion ng minority block dahil wala raw naging notice tungkol dito. Umaasa naman si Sen. Alan Kiatano na magiging tama ang kanilang desisyon para rito nang hindi na ito umabot sa Korte Suprema. Samantala bagamat hindi raw abogado si Sen. Ronald Bato de la Rosa ay sinabi niya na umaasa siya na hindi lang mga taong sumisigaw ng pro-impeachment trial ang mapapakinggan. Nilinaw naman ni Pimentel na layunin ng pagkonvin nila ngayon na makapagproseso at makabuna sila ng schedule para sa impeachment proceedings. Patuloy namang nanindigan si Senate Majority Leader Francis Tolentino na hindi maring itawit sa 20th Congress ang paglilitis laban sa Vice Presidente live mula rito sa Senado in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News of 40. Max. Max. Brigada Nation wide. Nation wide. Samantala mariing pinabulaan na ng House leaders ang pahayag ni Cebu Representative Duke Frasco na may mga kongresista mula sa Visayas at Mindanao na dismayado sa paumuno ni Speaker Martin Romualdez. Nakasisiguro naman sila na si Romualdez pa rin ang mananatiling speaker ng 20th Congress. May report si Brigada Haji Kaaminyo, i-Brigada mo! Brigada. Brigada. Binara ng mga leader sa Kamara ang pahayag ni Cebu Representative Duke Frasco kaugnay sa pagkakaisa sa Kamara na naapektuhan na umano ng personal na interes at pamumulitika. Ito'y matapos lumabas ang ulat na hindi pumirma si Frasco sa Manifesto of Support para kay Speaker Martin Romualdez sa 20th Congress na una na nitong kinumpirma sa statement ngayong araw. Sa panayam kay House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzalez Jr., iginit nitong kitang kita ang pagkakaisa ngayon sa mga miyembro ng Kamara na personal niyang nasasaksihan kahit na araw ng linggo. Ito yung kanta yung mga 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 sa mga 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 because of the liberty of our speakers. Because... Uh, the mere fact uh, na may pumirma ng 285 for the 20th Congress, that is a manifestation na talagang gusto nila yung literatsyon ng ating nakawin. Ito yun. Pinabulaan ng Dini Gonzales ang sinabi ni Frasco na dismayado ang ilang mga mambabatas mula sa Visayas at Mindanao sa liderato ni Romualdez. All congresspersons in Luzon, Visayas and Mindanao are all happy. Masaya po sila na at wala po narinig na mayroong issue sa liderato ni Speaker Martin. Kaya natatagad din po ako eh. Kasi pagdating ng mga tiga Mindanao sa office, pupunta kami ng Visayas. Ganyan po, nagpapasalamat. Sa totoo lang po ha, kundi sa suporta uh, ni ni Congress si Patalong, Speaker Romualdez. Yung mga tumakbong congressman na yun, isipin mo 86% is na nanalo na re-elect. Hindi eh? ko sa um, support ng huh? kung si Deputy Speaker J.J. Suarez naman ang tatanungin ang manifesto of support para kay Romualdez na ang makapagsasabi kung mayroong tunay na pagkakaisa sa Kamara. If you look at the support that uh, Speaker Romualdez has garnered and continues to maintain, um, 285 congressmen have signed the manifesto of support. And I think that is a true sign of unity um, when it comes to the members of the House of Representatives, wherein we want um, Continuity. We want uh, true leadership that can address the issues being faced by our country. Una ng kinumpirma ng National Unity Party na sinibak nito bilang miyembro si Frasco dahil umano sa pagsalungat sa posisyon ng partido na suportahan si Romualdez sa pagka-speaker sa 20th Congress. Sa statement naman ni Frasco, binigyang diin ito na ang kanyang naging pasya ay hindi tungkol sa pagkakawatak-watak kasabay ng punto na ang Kamara ay dapat na itinataguyod umano ang pag-angat ng bansa sa halip na maging platform para sa di pagkakasundo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Binigyan din naman po ngayon ni PNP Chief General Nicolas Torre III na ang paggamit ng lethal force ay laging huling opsyon sa mga operasyon ng pulisya Kasabay nito, tiniyak niyang hindi abusuhin ng kapulisan ng kanilang kapangyarihan sa pag-aresto. Sinabi ito ni Torre sa kanyang pagbisita naman sa tanggapan ng Commission on Human Rights. Itinuturing e na makasaysay ng pagbisita dahil siya ang unang hepe ng pambansang pulisya na nagtungo naman sa kanilang opisina. Para sa iba pang detalye, narito ang ulat ni Brigada Kath Austria. ibrigademo. Bumisita kaninang umaga si PNP Chief General Nicolas Torre III sa tanggapan ng Commission on Human Rights. Ito'y para maipaliwanag ang konteksto ng kanyang pahayag na paramihan ng huli. Dito muling binigang diin ni General Torre na ang paggamit ng lethal force ay laging huling opsyon sa mga operasyon ng mga pulis anya mananatiling responsable at makatao ang pagpapatupad ng batas ng PNP at hindi nila hahayaang maabuso ang kanilang kapangyarihan para lamang madagdagan ang bilang ng mga mahuhuli. Huwag kayong mag-alala. Yun sa ating sinasabing hulihan ng paramihan ng huli, I really don't believe na yan ay maabuso. Napakalakas naman ng polis, ng loob ng polis, na para lang makahuli eh gagawa ng huli hindi ho, eh, tapos na huyon. at dito ang palagi ko na emphasize little force will only be used as a last recourse Samantala, idiniin pa ng PNP chief na hindi na mauulit ang extrajudicial killings na naiuugnay sa mga operasyon ng pulisya noong nakaraang administrasyon. Ang mga pulis anya ay tagapagpatupad ng batas at kailangang sumunod sa proseso ng hustisya. Sino mang lalabag dito ay hindi na dapat ituring na alagad ng batas kundi isa ng kriminal. Extrajudicial killings by itself extrajudicial ni. Eh pulis tayo eh. Pag tayo sa judicial process, hindi eh, kriminal na rin tayo. Hindi eh, tayo pulis, kriminal tayo. So, I really don't believe in that. Pinuri naman ni CHR Chairperson Attorney Richard Palpallatog ang pagbisita ni General Torre bilang kauna-unahang PNP chief na dumaan sa kanilang opisina. Anya malaking hakbang ito upang mapanatili ang due process at karapatang pantao sa bawat operasyon ng PNP. Makasaysayan po yung pagdalaw niyo dito dahil in recent history, kauna-unahan ho yatang gumalaw ang CISPNP at ako komisyon. General Torren, your recent statement recognizing the importance of due process and human rights is both timely and encouraging kung may kumpiyansa ang taong bayan na ang kapulisan ay gumagalaw ayon sa patas at may malasakit sa karapatang pantao, mas matibay ang tiwala, mas madatag ang bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority. Brigada Bandita Nationwide Samantala ng una naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kick-off ng Brigada Eskwela sa Lalawigan ng Bulacan. Bukod sa pag inspeksyon sa mga paaralan, tiniyak din ng Pangulo ang suporta ng pamahalaan sa mga guro at estudyante. Nasilip naman ng Pangulo ang ilang isyo gaya ng maruming palikuran. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo! Dalawang pampublikong paaralan sa Bulacan ang binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw bilang bahagi ng pagsisimula ng Brigada Eskwela. Unang pinuntahan ng Pangulo ang Barihan Elementary School sa Malolos kung saan ininspeksyon niya ang pagkukumpuni sa mga silid-aralan para matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante sa pagbubukas ng klase sa susunod na linggo. Kasama si Education Secretary Sani Angara at anak niyang si Vince, tumulong din ang Pangulo sa pagkakabit ng Black blackboard sa isang classroom. Nag-iwan din siya ng mga school supplies, tablets at laptop para sa mga mag-aaral ng naturang eskwelahan. Mula Malolo City, dumiretsyo ang Pangulo sa Tibagan Elementary School sa bayan naman ng San Miguel. Dito na niya ang orientation para sa mga estudyanteng gagamit ng Khan Academy Powered Learning Platform at ipinakita rin sa kanya ni DICT Secretary Henry Aguda ang bagong Starlink Internet Service na ikinabit sa yung Khan Academy, ang ganda nung kanilang software na pinakita rin sa atin yung bagong uh, Starlink para may internet connection, may wifi lahat. Yun, hindi lamang dito, gagawin natin sa mga iba't ibang skulahan, lalong-lalo na doon sa mga malalayo dahil may teknolohiya na. At uh, eh, patuloy lang namin tinitignan. Uh, kaya, at kailangan maghanda na tayo para sa pasukan. Sa naturang pagbisita, napansin ng Pangulo ang kalagayan ng mga palikuran sa ilang paaralan na marumi, luma at wala ring tubig. Kaya naman, iniutos niya ang agarang aksyon hinggil dito. One of the things that I noticed are the bathrooms. ah, uh, kailangan na kailangan natin linisin at pagandayin ng mga bathroom. Hindi naman mahirap gawin yon except ang problema sa mga pinuntahan naming eskwela, walang tubig. Kaya yun ang titignan namin na mabuti. For me, basic yan eh. Kasi pati yung health ng bata, natatamaan eh. Kakasakit yan kung hindi malinis ang mga pinupuntahan nila mga bathroom. Bukod dito, tiniyak rin ng presidente ang suporta ng pamahalaan sa mga guro. Kabilang anya sa mga hakbang na ginagawa ng gobyerno ay ang pagbawas sa mga administrative task para makapag-focus sila sa pagtuturo at ang pagpapatuloy ng retraining at professional development programs. Ayon pa sa Pangulo, nasa 20,000 na mga bagong guro ang na-hire ngayong taon upang mapunan ang kakulangan sa mga paaralan. We hired 20,000 new teachers Uh, so that we have more teachers and also so we can reduce the load on teachers sa mga administrative duties sa kabuuan kontentoanya siya sa pagtutulungan ng iba't ibang sektor para maging handa ang paaralan sa pagbabalik-eskwela ng mga estudyante sa susunod na lunes in the heart of changing lives ako si Brigada Maricar Sarigan ng 105.1 Brigada News FM Manila the music and news authority Brigada Bandita, Samantala, pahirapan pa rin ang pangalap ng sapat na ebidensya at testigo para maresolba ang pagpatay sa tatlong kalatagenyo sa Maguindanao del Sur. Sa panayam ng Brigade News FM Manila kay Pro Bar Spokesperson, Police Lieutenant Colonel Jovi Ventura, sinabi nitong bagamat may mga pangalan ng lumitaw bilang posibleng sangkot, kulang pa rin ang kumpirmadong impormasyon para makapag-file ng kaso. But the PNP is uh, doing its best no uh, hindi po sila tumitigil kasi at saka hindi lang po nila nililimit yung investigation diyan sa nasabing mga lugar Lahat po nang pwedeng paghunan kung saan man po sila nanggaling at mm. sila nagtransact isa doon po yan sa mga tina po ng ating PNP mm. at maka makahanap po tayo ng mga malinaw na kasagutan para po makatulong sa pagsosolve ng nangyaring krimen po na ito. Uh -huh. Isa rin umano sa mga dahilan kung bakit nahihirapang makakuha ng impormasyon ang PNP ay dahil maraming residente ang nag-aatubiling magsalita na siyang nagiging hadlang sa mabilis na pag-usad ng investigasyon. Matatanda ang naglaan na ang lokal na pamahalaan ng Kalatagan Batangas ng 100,000 pesos na reward para sa sino mang makapagbibigay ng mahalagang impormasyon. Bagamat wini-welcome we nila ang reward, idiniiniventura na patuloy nilang pinapalawak at pinabibilis ang investigasyon. Yes sir, hopefully makatulong po yan sir because alam naman po natin pag sinayin sa mga informers o mga informants may mga iba-ibang iba motivation whatsoever pero definitely hindi po tayo didepende dyan lahat pa rin po na kung ano man po yung part ng PNP gagawin po lahat yan of course with the help of those mga pledge po ng ating kalatagan LGU hopefully magkaroon po ng magandang resulta po ito with the proper coordination at kung ano po yung nakahayon sa batas ay ba ipatupad po natin para po masolve to criminal sir. Mm. Brigada Balita, Nationwide. Maghapong binantayan upang ang Balita, At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Drive Max Plus Herbal Capsule. Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Lay At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News. Authority. Authority. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drive Max Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drive Max Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart.